So yun, what's up mga lods? Magandang araw sa inyong lahat. For today's video mga lodi ko, meron tayong ibibigay na tips para sa mga all stock engine. So additional power, oh, dagdag lakas sa inyong mga motor mga lodi, or dagdag bilis para sa mga all stock natin mga lods. So bibigyan ko kayo ng mga kaunting tips mga lodi. So gaya ng setup ni Legendary Smash natin, no? Naka all stock po yan yung engine natin, wala po tayong ibang pinalitan. So minor, minor, minor lang yung pinalitan natin. So ito yung mga tips na makakatulong, no? Makakatulong sa dagdag bilis dun sa motor natin, maliban sa all stock, no? Maliban sa pinaka top speed ng all stock. Yan, pinaka top speed ng all stock ay malalampasan pa natin dahil sa tips na to. So unang-una mga idol, no, magbabawas tayo ng bigat or bigat sa motor natin. So unang-una, papalitan natin ng gulong mga lods. Ayan, so babawasan natin yung laki ng gulong natin dahil alam nyo naman yung stock ay napakabigat niyan. So ang pwede nyong gamitin na gulong na hindi tayo huli sa mga LTO mga idol ay 70-80 or 80-80 yung likod natin, 60-80 yung harap, pwede din. So hindi na po tayo mahuli dyan sa LTO. At the same time mga idol ay mababawasan yung bigat at laki ng gulong natin mga lods. So pangalawa mga idol na tips na ibibigay ko sa inyo, yung ating sprocket. Dahil ang stock sprocket mga idol, ang pinaka top speed niya, no, lalong na sa Smash, lalong lalo na sa Smash natin, pinaka top speed ng stock sprocket natin ay 100 lang talaga yung sagad niyan halos. No, hindi na umaabot na yan ng 110, hindi na po yan aabot ng 105. So depende na lang sa daanan. So ngayon, papalitan natin ng high speed sprocket para mas bibilis ng kaunti versus doon sa stock sprocket natin mga lods. So ang pwede natin gamitin, 1436, 1536 na sprocket at 1434. So inuulit ko mga idol, ito yung mga high speed sprocket combination, 1434, 1536 or 1435 kung meron kayo makita, or 1536. Yan yung mga ano natin, at saka 1436. Ayan yung mga high speed sprocket natin mga idol na pwede nyong gamitin na combination. So ayun, napalitan na natin yung sprocket, napalitan na rin natin yung gulong natin. Ang next natin mga idol, palitan natin ng ignition coil. Yung stock natin, alam ko mahina talaga yung catch, yung labas ng kuryente, no, ng ignition natin. Ngayon, mga idol, meron ako isasuggest sa inyo yung gamit ni Legendary na ignition coil, yung Apido Ignition Coil Universal. So, yun ang ginagamit ko sa ating Legendary. So, napakalakas talaga ng kuryente niya mga lodi, no. So, syempre, pag napalitan na natin ng ignition coil mga lods, ay kung meron kayong mga pera din, no, pwede nyong Pyto ignition coil. Ayan, pwede nyong gamitin. Pero kung budget meal lang yung hanap nyo na ignition, pero kalidad din, ayan, pwedeng pwede na po yung Apido ignition coil mga lodi. So, universal naman po yun. Ayan, pwede sa mga Smash, XRM, ROC, kahit anong motor, no, maliban na lang sa mga FI natin. So, yun. Next natin mga idol, napalitan na natin yung sprocket, gulong, tsaka ignition coil. Ngayon mga idol, hindi po yung magmamatch yung stock ano natin, stock spark plug natin dun sa ignition, sa Apido ignition natin. So ngayon, papalitan natin ng tri-electrode ignition, tri-electrode spark plug mga lods. Ayan, so para complete package na natin. So stock ano lang natin, stock CDI lang yung pwede natin gamitin, okay na po yun. Stock CDI. No, wala nang problema dun sa stock CDI natin, goods na po yan, no. So ayan lang mga lodi, no, apat na tips lang yan, pero laking tulong, dagdag bilis dun sa mga motor natin. So kung sa ano naman, sa cover natin mga idol, ay pwede din naman natin bawasan yan, no. Pwede natin tanggalin yung inner cover natin kapag naglo-long rides tayo, or kahit hindi na mga lods. Depende po yan sa inyo. Basta yung apat na tips na yun mga lodi, kapag all stock engine ka, mararamdaman nyo po yung kakaibang bilis ng motor natin. So kung ito mga idol, no, optional na lang to, yung panglimang tips natin, kung may pera man din kayo, ay pwede nyong palitan yung inyong stock pipe, no, ng chicken pipe na stainless, yung magaan lang na chicken pipe mga lods, no. Yung gaya ng gamit nating chicken pipe, napakagaan lang nun mga lodi. So almost 1 kilo lang yung bigat nun. Kaya nakakabawas din sa bigat ng motor natin. Kasi ang stock natin mga idol ay sobrang bigat ng all stock natin na tambutso. Napakabigat niyan. So hindi lang umabot na 10 kilo ang bigat ng stock natin mga lods. So mas maigi kapag may pera, no, palitan natin ng chicken pipe, yung poly stainless mga lods. Yung gaya ng gamit ko, napagagaan lang, no, hindi umabot ng 2 kilo yung bigat nun mga lods. Kaya tapos yung butas niya, yung elbow niya ay galing doon sa may Tip niya, no, sa may pinakadulo ay stock lang yung laki nun. Then 32 mm yung next elbow niya, hanggang dun sa dulo ay 44 mm lang, no? At saka all stock. So napaka solid kapag naka chicken pipe ka, tapos ignition coil, tri electrode spark plug, naka high speed sprocket ka, then naka 60 80 70 80 tire ka. Idol, sinasabi ko sa inyo, hindi normal sa stock yung bilis niyan. So yan lang po siguro, no, maibibigay nating 5 tips para dagdag bilis sa inyong mga motor at dagdag puwersa or high speed, no? Makuha natin yung pinaka top speed natin dahil all stock tayo. So sana nakatulong yung 5 tips natin mga lods, no? At para sa mga stock users lang, no? So overstock lang natin. So yun lang siguro mga lods, no? Ingat po sa inyo lahat lagi. Ayan, this is Legendary TV mga lodi, laging nagsasabi, ride safe lods. Ingat.